Hello mga kabladab, good morning! Ayan, nandito po kami sa Barangay Balbalosa. Uh, bahay po to ng isa sa mga kakilala namin kung saan syempre ay uh, in-house attack namin. Kasama ko syempre si Mark Lakbay at Mark Kenneth Palabay Hupana. At syempre, sino yung nasa likod ko? Ayan. What's the name?
And of course, the one and only, Roa. Hi, Roa. Ay, napansin niyo, ang ganda ng bahay, ang ganda ng design. Oh, ayan. Matanong ko lang, Roa, sino ang nagdisenyo ng bahay?
Hindi ko alam, actually, hindi ko alam yung details ng pagkagawa ng house. Pero, um, si Mama alam niya yan. Actually, kung na na yung adik, ibig sabihin, si Mama, parating na rin dapat.
Ayan. Roa, ilang taon ka na?
seventeen na po.
Saan nag-aaral si Roa?
Lorma pa rin.
Uh, anong strand?
STEM.
STEM. Why STEM? Of all the strands in the world?
Why STEM? Because, um, As an aspiring architect, STEM is the best strand for me kasi napansin ko na it is a good, ano, it's a good strand to start off because it has um, subjects such as, such as pre-calculus, trigonometry, and general mathematics, which of course can help me in my college life.
So that's really your your dream uh, course in the future if you finish stra- uh, that uh, that STEM na strand.
Yes po.
Really? Okay. Uh, ten years from now, sino na si Roa?
Siguro ten years from now, um, isa siyang business owner in Baguio, hopefully, and of course, a successful architect.
Ah, so you want to become an architect.
Yes.
You want to to put up your own uh your own house, design your own house. Is that so?
That is.
Oo. So, kung ito sa'yo, kung ikaw ay architect, na pasado ba itong design niyo ng iyong mama?
Of course, napakaganda kayang design na to eh.
Wow.
It's simple and it's ano, easy to do and it's beautiful.
What's your New Year's resolution, Roa?
New Year's resolution siguro would be to ano, would be to finally finish my studies and ano, be a better person, be a better version of who I am.
Wow, that's Roa, my God. What's your message to your mom and your dad?
Happy New Year! <laughs>
Happy New Year.
Hello.
And
Hi! Talaga mo pa rin. <laughs> Mas stress na parang pag wala ka.
this is our uh, extension of our New Year's celebration dito sa barangay naman Balbalosa. Oo. At nandito kami sa bahay ni Ma'am Mickey Galang. Ayan. At may pa-cooking show po siya.
Hi!
Mm, ayan. Ma'am Mickey, ano pong piniprepare natin na lunch?
Meron tayong, meron tayong sinigang na salmon, tsaka chicken with pineapple. Churbanes.
Wow.
Churbanes!
Fresh from the farm.
Fresh from the farm, from the freezer.
<laughs> Ayan.
<laughs>
At syempre, oh, may mga naglalaro dito ng ano. Hi, Duke. Ayan.
It's but rain.
Dok, alin ang mas magandang uh, pagliguan, sa river o sa dagat? Dagat na din, hindi ko na-compose. Which do you prefer to swim? Is it in the river or dun sa ocean, sa dagat, sa sea? As a river. Why? Why do you love the river? Oh, nahiya siya. How old are you, Duke? Ah, uh, how old are you, Duke?
Ten.
Ten. So you want to stay here?
Yes.
Yes. Where's your bulldozer? Alaki na ni Duke, no?
Di ba maliit lang si Duke?
Oo. Alit lang niya noon. Ngayon, ang laki-laki na niya. What happened to this? Is it an allergy?
A scratch. So, ano pong pine-prepare natin, Ma'am Mickey?
Ay, grabe siya. Eh, ito yung sa sinigang, kangkong, galing sa ilog.
Ayan. So, yan. At least nakita na natin po yung pagkakaiba ng kangkong sa ilog at kangkong dun sa mga tabi-tabi lang sa kanal. <laughs> Ayan. Fresh talaga yan from the ano, gilid ng li- river. Ah, anong experience natin today, Kenneth?
Um, maganda pa experience natin ngayon kasi it's very nice. We have a very cool um, environment now kasi kung makikita nyo, oh, di ba? Everything's natural. Green lang yung green yung makikita mo. Hindi kagaya kapag nandun ka sa city, buildings, malalaking mga pinatayong bahay or what. Pero dito makikita mo, napakaganda, ang lamig. Ay, hindi gaano yung stress mo.
Tas fresh pa yung mga boys. Tama, Mark?
Ayun, ayun mga nakamotor, oh.
Fresh ba yung mga boys dito?
True.
Fresh.
Paano mo nalaman na fresh sila?
Nakita ko sila.
Organic.
Parang malinaw na.
Ha? Walang halong chemical.
Walang halong chemical, natural.
Oo.
Ah.
Natural lang. <laughs> Diba?
So, kasing linamnam ng mais na yan. Oo. So, lahat ng natatanaw ni Ma'am Mickey. <laughs> Hindi daw is, hindi sa kanya yon. Oo.
Lahat-lahat na nakikita nyo,
Oo.
nakikita nyo ba yung bundok na yan? Ang ganda, di ba? <laughs>
Rowan, anong pagkakaiba ng river sa dagat?
Spelling.
Yung ano, yung lasa.
<laughs> Aba, aba! Nilalalasahan mo na rin pala ngayon ang tubig. Oo, sabi nila, uh, para daw ma-adapt mo yung, yung mismong pinupuntahan mong tubig, kailangan mo daw tikman. Totoo. Uminom ka, ah, ganito pala yun, kaya ayaw ko malunod kasi ang pangit pala. Parang ganun. Tama ba?
Pag pumunta ka ng ano, ng kanal, tikman mo.
Diyos ko naman, Roa.
<laughs> Nagdalagas pa.
<laughs> Kanal.
Ano naman yung connection ng kanal? Diyos, pwede bang langoyan yun, Roa?
Depende kung trip mo.
Diyos ko, Roa, ilang beses ka naliligo dyan sa river?
Minsan lang. Pag ano, pag hindi kasama, gano'n.
So, um, dyan din pumupunta yung mga boys na mga friends mo? Dyan din ba kayo umiinom?
Hindi, sa bahay.
Ay, dapat maganda dun sa gilid-gilid, tapos nag-iihaw-ihaw kayo.
Hindi, nakakatamad kasi buhat ng gamit. Depende sa boy.
Diyos ko naman, Roa, eh, anong ikinatamad nun? <laughs> Diyos, minsan tawagin mo ako, taga-buhat. Basta maraming boys. <laughs> Parang natuwa si Mark at saka si Kenneth. Pa boys, parang,
Ha?
Hmm?
parang wala silang hangover kagabi. Ayan, di ba?
Pag inaantok kami, pag narinig kami lalaki.
Mm-mm. Ganon. Ayan. O, di ba? Saan po kayo nakakita na nagluluto ng ano, na ang sexy-sexy? O, di ba? O. Pak, ah, yun.
Magandang dilag.
Paano po kayo nag-arrive ng ganitong konsepto ng bahay, Ma'am Mickey?
Is this really your dream house na ganito ang design, ganito, dito mo kailangan i-put up?
Actually, before the pandemic, itong area na to dapat gawin namin tong pit stop para sa Tangadan. Kasi ito yung dinadaanan lahat ng tricycle from Urbiztondo to Tangadan.
Mm-mm.
So, um, sabi namin, sayang yung tourism. Tapos at least, mapa- mapaset up na natin yung lugar natin. May rest house tayo pag weekend. And kikita tayo. At the same time, may bahay tayo sa Urbiztondo kung saan tayo pwede mag Monday to Friday. Ngayon, nagka-pandemya, hindi ko alam kung anong gagawin sa mga bata kasi ang hindi naman sila pwede mag-surf, mahirap lumabas sa beach. Tapos, um, wala talaga silang magawa. Si, si Popsy bored na bored sa buhay niya. So sabi ko, tara, gawa tayo ng kubo doon. So nag-start kami sa kubo nung March. March. Tapos, pakonti-konti, nagtanim na, nagkaroon ng garden, nagkaroon ng mga talong. And then eventually, nag-start na kami mag-build ng house nung September. Tapos kami ng November thirty. So, mga two months and a half. So, sabi ko, um, ito na lang muna, instead of making it a place na negosyohan, dito na muna tayo tumira at least malayo sa pandemic. Yun. So, pero uh, originally, gusto namin magpatayo ng bahay sa taas dyan. Which is overlooking sana para at least more private siya.
Mm.
Pero okay naman. So far, so good. The kids are happy. Everybody's happy at medyo maluwang siya.
Exactly.
Kasi yung bahay natin dun, bahay lang talaga siya, wala kang yard. Yard!
Oh, yun ang maganda, di ba? May yard.
Yun. So, kunwari, mag-away kami dito sa bahay, apat naman kami. And then doon kami, isa sa sulok doon, isa sa sulok, isa sa sulok, ganyan.
Parang maganda doon magiinom pag gabi, tapos doon ka na rin matutulog. Pag gising mo, ano? Ang syala. Kasi di ba, pwede mong taniman ng lahat ng pwede mong itanim na gulay. Di mo na kailangan mamalengke. Ano ito, mamix? Itong, itong napunta dito sa kubo.
Ah, passion fruit.
Nakakain yung fruit. Passion fruit.
Nagawa siyang shake, juice.
Anong itsura ng bunga?
Nandyan sa loob, under the, under the table. So, under the table, nasa by table, tumingala ka, meron dyan brown.
Table. This is a...
Table, di ba?
Oo.
Daitan niyo, daitan niyo, daitan niyo. Meron
Ay, oo, Ma'am Miki, totoo. Yan pala yung passion fruit. Totoo, sinishake. Yan, yan, yan. That's the passion fruit. This,
yung pomegranate.
yan yung may ano, no, Ate Mix, yung may buto-buto na itim.
Oo.
Ayun. Oo, tama.
Iba yung granada.
Para siyang, para siyang pumelo yan eh, ang lasa.
Oo. Masarap siya ng juice.
Masarap, yes. Uh, vitamin C.
Duke, what are you doing? Ay, there's a Wi-Fi here. Ang shala. What are you doing? You're playing, huh? May, may meron ka pang ano, abacus. Hmm, shala. Hindi ko alam paano gamitin ang abacus. Alam mo. Do you know how to use this one? Paano? Paano pag halimbawa, okay, show me one times one.
One times one, one. One times one. Two.
Ganun lang, ganun lang talaga. Diyos ko, nakakaloka naman, Roa. Ah, okay, eh, show me five plus five there.
Ta-da!
Oh, yun lang din ang alam talaga ni ano, ni Duke. Taran! What's the name of that? Eh, what, what, what color is this? Oh, the next one.
Green.
Then the, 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 this, this one.
Blue.
Blue. And then, after blue, what color?
Red.
Red. What about this one?
Yellow.
Yellow. Okay. Good. So, that's abacus. Okay. What's the name of your dog?
Ow!
What's the name of your dog, baby?
Ow.
How? Shala, how?
Ow, bite him.
Oh, is the is he a boy or is she a girl?
It.
I can hear you.
The palsiit.
Yes, I'll teach you how to play this one. Mark, you have to hold that one. And, okay. Uh, what's the English of palsiit, Mamiki?
<laughs>
Okay, you just have to put a, a stone here.
Ice slingshot.
Okay, and I'm going to shoot that man. That this is.
Where, where?
Ah, pumatay kay Goliath.
Napanan na.
Isa pa, one more.
<laughs> Apay makita na yung video.
Tapos, social ka nung bata ka, pag may ganito ka, tapos nilagay mo dito. Ganyan.
Ikukwintas mo.
Oo, kinikwintas mo. Kaya pag nakalagay ito sa'yo sa katawan mo, tapos makikipaglaro ka, ayaw ka nilang kalaro. Kasi alam nila pag natalo ka at naghurumentado ka, pwede mo silang banatan.
Palsiitan.
Oo, sa isang iglap lang.
Sa isang...
Hello? Gusto niyo po mapalsiit?
Ay, yari daw, job.
Hi, ano po yun? Ha? Sibuyas! Nautuga kon! Ha? Na nautuga ko no rin nagsida ti sibuyas. Mm-mm. Ha?
Bet nakakano, bet nakakano.
Apay tadak ditoy. Ah, awan, umailag palpalimos. Wen, umailaki palimos. Merry Christmas and a Happy New Year. One. Bye-bye. Mwah. Ah, di ba kilala ako dito, Mamiki? Kahit pala dito. <laughs> Diyos ko, wala akong ligtas. My God, akala ko nakapagtago na ako sa mga inaanak ko.
Eh.
Charot. Ayan. This is Mickey's place.
Ay, hello, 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 hello.
Hello, boys!
Hello!
Merry Christmas!
Ay, siome, siome lumabas. <laughs>
Bakit naligo ka na ba? Ah, let's see. So,
Parang nadasalan din yung bahay sa wakas, ha?
anong prepare natin? So, we have kanin ulit, diba? The big and the small. And then this is,
We had cold, cold rice, hot rice, sinigang.
We have hot rice.
what's the name of the fish, Papsi?
Uh, what's that, babe?
Salmon.
Salmon.
Hindi siya salmon, salmon.
Salmon.
Not salmon.
And feeling ko to may pinya.
Oo.
Oh, this is uh, chicken fresh
Pineapple.
Chicken.
from the farm. Yan po yung farm.
<laughs>
Okay.
Okay, let's eat.
Go.
Go na kayo.
Ay, basa pa talaga.
What is that, Roa?
Hey, spider. <laughs>
Spider. Saan mo yan nakuha?
Kuha dyan lang sa may gilid. Actually, dyan lang sa may gilid.
Eh,
Sa may...
so you play it?
Hindi, it's not mine. It's my brother's kasi. Don't check off.
Ay, yes. Dapat meron siyang kalaro para may kalaban siya.
Mamayang gabi, maghahanap ulit kami.
Bakit gabi? Usually, dapat, ay oh, pagka naglagay na yan ng sapot-sapot.
O, pag, pag nag-ano siya, parang sapot-sapot siya. Tapos hindi siya
Pero usually kasi, di ba, mayroon din pinakuha ng tanghali kasi nakaganon siya. Nakaparten-parten. So that's gagamba actually. Dapat, dapat may asawa talaga siya. Yung gagamba mo na yan. It's for two. Mahal yan pag...
Oo, wait lang.
Ayan. Oh, she's clean now. She's already...
She's clean now.
Ah, no.
She's clean now.
Anong tawag doon? Nakaligo na si Ma'am Mix. Ayan. Uh-huh.
Churagat si Bongles gami mad.
Uh-huh. Ang hirap kasi mag-English, di ba? She's already taken a bath.
Atro yun.
Oo. Ayan. So, in a few, we're leaving na po dito sa mansyon ni Ma'am Mickey. Ayan, oh, diba? Mansyon na mansyon. Ang ganda po. Re- very relaxing. Ayan. So, oh, so you're going to clean. Ay, you're going to wash the dishes na, Roa.
One.
Is, is that your assignment today or as always?
As always.
As always. For how long you've been doing that?
Ever since I was able to wash dishes, I was washing dishes.
Okay. Is it a burden on your part or no?
Hindi naman. Just ano, doing the part of definitely being part of the family.
You're enjoying it. Do you have a girlfriend?
Siyempre, wala.
Bakit wala kang girlfriend?
Kasi ayaw ko muna mag-girl.
O bakit ayaw ni mama mo? Baka ayaw niya.
Ako? Huwag niyo dinadamay po.
Parang, parang magsasurfing lang si mama mo sa outfit. Feeling ko, pag tinanggal niya yun, oo, two-piece na agad.
Pero kung tingnan mo dito,
O, di ba? O. Shala, o, di ba? Parang tali lang po yung nilagay niya. Actually, parang parang nipple, ano lang siya.
tali lang siya.
Ni, ni, nipple tape yung loob po nun.
Nipple tape.
Na-curious tuloy ako kasi parang tali-tali lang din na gano'n. Anyway, yan. So, sooner or later po ulit, babalik po kami dito para sa ghost hunting.
Mm-hmm.
Hahanapin namin ang mga, uh, mga hindi nakikita at nakikita. At pupuntahan namin ang Banaw at ng yung da, yung sinasabi ni Papsi na na ano, na bato na may mukha. Ayan. Itutour namin kayo sa bato na may mukha. But for the next na punta namin dito with the boys. Ay, may tangkoy pa pala doon. <laughs> Di ba? Nag- nagulat si Roa. With the boys. Ayan. Di ba? Ayan. Hanggang sa muli. So, bye-bye mga kabladab.